Hoy, sino yung batang may daladalang kahon? Bakit ka nandito? Hindi ka pwede rito. Exclusive tong playground para sa totoong taga-barangay Vistamar. Mariing sigaw ni Daryl, 10 taong gulang na hari-harian ng pasilidad habang nanlilisik ang mga mata at kumakapit sa pulang rail ng slide. Oo nga, singit ni Ivy at Nika, magkatabi, may tig-iisang lollipop at halos sabay na humihikik sa pangungutya. Tignan niyo nga yung tsinelas niya, butas-butas pa, baka mga ipis ang laman ng kahon. Ang ingay ng kanilang halakhak ay kumalabog sa hangin ng hapon, sumabay sa langit na parang bubulusok ang init. Sa gitna ng maingay na panunulak at pangungutya, nakatayo si Ando, 7 taong gulang, naka-t-shirt na berdeng kupas at maong na punit sa tuhod. Mahigpit ang yakap sa karton na tila mas mahal pa niya kaysa sa sariling hininga. Hindi siya lumalaban, nanginginig lang ang maliit na balikat, pero kumikislap ang nangingilid na luha sa gilid ng mata. Parang sinisikap na huwag bumagsak. "Hindi ko po kayo guguluhin," bulong ni Ando, halos sipol lang ng hangin pero walang nakarinig. Nilunod ng sunod-sunod na pisil ng busina sa kalsadang katabi ng parke.
Bago tayo magpatuloy, e-comment sa ibaba kung anong probinsya kayo nanood para malaman ko kung saan umaabot ang video ko. Kung baguhan ka pa lang sa channel na ito, huwag kalimutang i-like at i-hit ang subscribe button at pindutin ang notification bell para di mo mamiss ang ating pambihirang kwentong buhay araw-araw. Tara, tuloy na natin ang kwento.
Sa bawat depensa niya, lalong dumidiin ang tawa ng mga bata. Itinuro pa ni Daryl ang silyang bakal. "Diyan ka na lang, huwag kang lumapit sa swing, mababasag yan!" Nagpalitan pa ng iw-iw at kadiri ang tropa habang si Ando, bagamat sumisinok na sa hiya, ay pilit na itinataas ang leeg, parang gustong sumagot, ngunit mas nanaig ang takot na baka mabitawan ang laman ng kahon. Sa di kalayuan, nakasandig sa puno ng aratili si Mamang Binong, matandang tagalinis ng parke, nakasuot ng kupas na unipormeng buhaw. Pabulong siyang napa tss at napailing. Sa tagal niya sa lugar na iyon, alam na niya ang ugali ng tropang Daryl. Mabilis manghusga, mabagal magsisi. Ngunit bilang trabahador na kinukulang sa oras, pihit lang ng ulo at balikwalis na siya. Baka raw masabihan pa ng nakikisawsaw si Lolo. At sa bawat buntong hininga niya, palihim ding ipinagdarasal sa hangin ang batang mistulang pipi sa takot. Kinagabihan, humahangos si Ando pauwi sa Zone 8, Sitio Pugadlawin, 20 minutong lakad mula playground. Kumakabog pa ang binti pero mahigpit pa ring nakayakap sa kahon. Pagdating niya sa barong-barong na yari sa pinagtagpi-tagping yero, sinalubong siya ng ina, si Aling Mercy, na nagpapapaypay ng uling sa nagbabagang kalan. "Anak, kumusta? Nakapaglaro ka ba?"
Hindi sumagot si Ando, bagkus maingat niyang hinugot mula sa karton ang laman, mga bakal na tansan, sirang remote control car, pigtal na wiring, 2 pulgadang plastic na gulong at ilang pang tansang na tinuhod ng pako. Inilatag niya sa mesa, kinuha ang maliit na screwdriver na luma na ring paltak at tumingin sa ina. "Nay, sa linggo po, science fair, kailangan ko lang tapusin to." Mamumula-mula ang pisngi ni Aling Mercy sa alikabok. Ngunit bago pa siya umupo, napansing namamaga ang mga mata ng anak. "Binully ka na naman nila, ano?" Hindi sumagot si Ando. Sumiksik lang sa pagitan ng tangkay ng silya at braso ng ina, tila pilit kumukuha ng lakas. Tapos biglang binitawan ng isang buntong hininga, parang pinisil na lobo. "Nay, kapag nabuo ko to, baka payagan na nilang sumali ako." Sa dilim ng barong-barong, tanging bumbilyang kulay dilaw ang nagbigay liwanag sa mumunting workshop ni Ando. Ang hapagkainan nilang napilas ang gilid, puno ng kalawang na tornilyo, sirang flashlight at pinitpit na lata. Sa kabila ng ingay ng kuliklik at tahol ng aso, dinig na dinig ang matinis na click-clack ng kanyang screwdriver. Lumipas ang tatlong gabi, halos hindi siya nakatulog. Nakatulog man, nakasablay ang ulo niya sa kanyang kahon na naglilihim. Nitong Sabado, alas 10 ng gabi, kumulog, nag-uulan ng ambon. Nagising si Ando sa lagalas ng rubong. Ngunit sa halip na matakot, sumilay ang pinakamaliit na siti. Tapos na. Kinabukasan, araw ng Linggo, ginaganap ang taong-taong Barangay Inventors Mini Fair sa mismong playground kung saan siya naging tampulan. Dala niya ang kahon, mabigat na ngayon at may nakatusok na maliit na kartolina na may sulat hanke, "Robot Tiktik 1.0." Habang dumarating ang mga kalahok, mga batang may bitbit na drone na gawa sa plastic, mini windmill at solar cooker, walang pumapansin si Ando sa umpisa. Nasa dulo lang siya, nakaupo sa sementong gilid ng swing na kahapon lang ay ipinagbabawal sa kanya. Ngunit ilang sandali pa, dumating ang tropang Daryl. Nakamat silang t-shirt, may hawak pang store-bought na RC car. "Oh, ayan na naman si Box Boy," sigaw ni Ivy, sabay turo sa kahon. "Ano yan? Ipapakita mong basura?" Tumawa ang grupo, pati ilang nanay, nahikayat din sa halakhak. Habang tumatagal ang oras, alas 12 na ng tanghali, nasa ilalim na ng matinding init. Sumikat ang araw ng tila kumakampi ang batang marinay sumagot sa kiyan. Humarap si Ando, ni Adi kumurpak, marahang inilatag ang kahon, binuksan ang takip at mula noon, tumindig ang isang munting robot na halos isang talampakan ang taas. Katawan na gawa sa dalawang lata ng condensed milk, braso na hinugot sa lumang walis tambo at nilagyan ng clip.
Paa na ginamitan ng rod ng sirang payong, sa ulo na andon ang remote car motor na inayos muli. Mayroon itong LED na pula at berde sa magkabilang panig. Pinindot ni Ando ang improvised switch, lumang pison na may wire, at biglang umandar ang motor. Ikot-ikot ang ulo, sisiklap ang munting LED sabay bitiw ng mechanical na tik-tik, tik-tik, hango sa tunog ng lumang relos na ginamit niyang pyesa. Ang robot ay self-balancing sa pamamagitan ng dalawang gulong na ipinaloob niya sa sirang tsinelas, panimbang at traction. Dahan-dahan itong sumampa sa sidewalk, umiwas sa bato at umikot pabalik kay Ando na animong aso kung mag-spin. Sa unang ikot pa lang, tumigil ang tawa ng tropa. Bumuka ang bibig ni Nika. "Wow! Paano niya ginawa yun?" Si Daryl napalunok. Pinindot ang controller ng sarili niyang RC car, sinubukan paandarin sa lupa, ngunit sumabit sa bukol ng lupa. Dumiretso sa putik, umatungal ang motor, tumigil, umiingit ang gulong. Nagtawanan ang nakapaligid na bata, pero ngayon kay Daryl nakaturo.
Sa main stage, napatayo si Kapitan Loreto at si Sir Martin, guro sa science. "Anong pangalan mo, iho?" Lumapit si Ando, hinahaplos ang ulo ng robot. "Andres po, pero Ando ang tawag nila. Yung robot ko po, Tiktik 1.0, gawa sa mga basurang bakal at wire. Hindi po ako marunong bumili ng bagong parts, kaya pinulot ko lang po yung pinal na cardboard." Napatitig si Sir Martin sa latang may marka pang "Donated by Daryl's Family Foundation." Kumiskis ang kilay niya. Parang familiar to ah. "May blueprint ka ba, Ando?" tanong niya. Tinutok ni Ando ang kamay sa manipis na notebook na nasa kahon, puno ng diagram, voltage calculation, simpleng code na pinahila niya sa lumang keypad ng ladrilyo ng telepono. Di naglaon, ipinasalang si Tiktik sa obstacle test, palikuli-kong daan ng lata at plastic bottle. Habang ang drone ni Carmela ay nahulog sa simula at ang mini windmill ay hindi umikot dahil walang hangin, si Tiktik ay tuloy-tuloy na sumayaw. Tila dinidinig ang bawat utos ng maliit na switch. "Auto balance, guided by gyroscope, saan ka kumuha?" bulalas ni Sir Martin. Halos di makapaniwala. Umubo si Ando. "Yung lumang cellphone po na basag, may gyroscope sensor. Nilipat ko lang po yung chip." Umalingawngaw ang palakpakan, pati ang mga magulang na kanina'y nakangisi sa kapalpakan niya, ngayon ay lumalapit, kumukuha ng litrato. Maging si Mamang Benong, lumuluhang pasimpleng pumapalakpak habang hawak ang walis sa isang kamay. Tila tuwang-tuwa na may milagro sa playground na pabor sa inaapi. Matapos ang demonstrasyon, ginawang awarding. Third place sa solar cooker, second sa windmill, at first, unanimous decision ng tatlong judge kay Andres Ando Santos, Tiktik 1.0.
Pinatungan ng malaking bandilang champion ang robot, ipinaputok ang lumang confetti at dinagsa ng reporters mula sa local na TV. Napadaan lang para sa barangay fiesta. "Anong masasabi mo sa batang dating hindi nila pinapasali?" tanong ng reporter. Napatingin si Ando kay Darrell, nakatungo sa tabi. Dinampot niya ang certificate, lumapit, inaabot kay Darrell. "Salamat, kasi kung hindi niyo ako hinarang, baka hindi ko pinursige na tapusin to." Napapikit si Darrell, kinuha ang papel, hindi makatingin sa bata. Tumiron si Ivy. "Pwedeng mag-selfie?" Iwinagway ni Ando ang kamay, ngumiti. Lumipas ang 3 buwan, tinanggap si Ando bilang pinakabatang junior robotics scholar ng Regional Science High School, full stipend. Sa parehong playground, tuwing Sabado, nagtayo si Kapitan Loreto ng maliit na Inventor's Corner. Pinakaunang instructor, si Ando, 8 taong gulang na noon, nagtuturo ng pagbabalanse ng gulong gamit ang magnet sa tansan. Ang dating tropang Darrell, sila ngayon ang masigasig na helper, nagpapasok ng maliliit na bata, nagbabawal ng pangungutya. "Bawal mamahiya rito, guys, alalahanin nyo, dito nagsimula si Tiktik." Minsan, dumating si Mamang Benong, dala ang bagot makinang na toolbox na donasyon ng barangay, iniabot kay Ando. "Para naman di puro paltos ang daliri mo, nak," sabay kindat. Tumawa si Ando, niyakap ang matanda. Sa gabi, binubuksan pa rin ni Ando ang karton, ngunit ngayon, hindi na para magtago sa hiya, kundi para mag-imbak ng panibagong proyekto. Tiktik 2.0, may solar panel, pangbantay ng ilaw sa lansangan. Habang dinidikit niya ang wire, aalalahanin niya ang araw na akala niya ay playground lang ang naipaglaban niya. Pero ang totoo, mas malaki pa ron. Naipaglaban niya ang puwang ng isang batang walang pangalan sa komunidad. Ang puwang ng imahinasyong walang kayang hadlangan kahit tsinelas man lang ang sandalyas. At sa susunod na may batang magsusubok hawakan ng swing, maririnig nila ang patpat na boses ni Ando na ngayon ay nag-e-echo sa speaker ng parke. Maligayang pagdating sa tanging playground na hindi namimili ng manlalaro. Baka yung kahon mo, maglalaman ng susunod na himala.